Yan po kanina yung inarya namin ni Sargento Boying na salupil. Oh. Ah, Chong, bali wala, kayang-kaya. Yan po si Chong po ang ano. Hihila na yan.
Ito ang birador.
Yan po ang berador. Berador na tagagawa pa na salupil.
Do you feel the vibes?
Yan po, magandang araw mga kataksay. Sa sideline kami ngayon ng ano, salupil, pamburaw. Yan po ang aking partner, si Sargento. Ayan po yung mga jumper, ready na.
Wow!
Sige na, palto ka ng area. Pangburaw, matang baka.
Kalahati! Kalahati na!
<laughs>
Kalahati ka na naman dyan na Victor ka.
Ayun o. Sige, saunahan nito eh. Yan po, inarya na namin. Alright po.
Sakto!
Arya na. Sakto. Yan po kanina yung inarya namin ni Sargento Boying na salupil. Oh. Ah, Chong, bali wala, kayang-kaya. Yan po si Chong po ang ano. Hihila na yan.
Birador. Ito ang birador.
Yan po ang berador. Berador na tagagawa pa na salupil. Op, natingin po si Putan para pong gumawa siya <laughs> sa lupil. <laughs> Yan po ang sumilip lang ng ginawa ang salupil. Tumagay lang. Umalis din agad.
Wala ko doon, wala ko doon.
Yan. Ayun pa po.
40 di pa baga ito, Chong? Yung salupil natin yan eh.
Oo. Oo.
Ang po salupil namin ay ano, 40 di pa po yan. Hanggang doon po sa dulo.
Puno, puno.
Sigurado, ganyan din po karami ang huli. Ang titig.
Marami nga ito kasukat ito.
Ha?
Camera, action. Shout out po kay Constantino. Gagawa ang palaisdaan.
<laughs>
Kakapakyaw, naglilimas po kang palis da.
Naglilimas.
Shout out po kay Pare Kid. Naglilimas ng palaisdaan, kaya hindi nakasama. Parinig na
Ilalim. Babaw siya. Dapat dito sa
Ay,
baba. Ano? Pasok natin.
malayo.
Ay. Tabingin ko ba tayo? Tabingin ko ba? Uy. Ayaw ha! Boy, tabingin.
Ayaw, wala na ng balik. Udahan.
Tubig ano, Brad?
May ilo yan?
Wala. Tubig lang muna. Gagama. Ayan na po, yung ug-ug. Sumabit na sa lambat.
May buto pa yan. Po, malapit na. Puno na rin po yung aming drum. Putol na drum. Mabigat-bigat din po ano yun. Patake na.
Bigatin.
Mara ano. Puno, marami. Maraming titig. Ganito po tumitig ang buraw dito sa ano, sa Pacific. Buraw.
Ito po, mapuputol na yung lambat.
<laughs> Tubong-tubo po ang unang area namin ng salupil. Unang area po ito. Branyong-branyong lambat.
Aray, nawarak na po.
Ay. Talaga halatang mabigat, nawawarak.
Oh, ito na, yung dulo.
Ayan na po yung dulo. Yes, FM. Shout out daw po sa lahat ng mga taga LA.
Taga-LA.
<laughs>
Yung mga kumpare ko riyan.
LA, Legazpi Albay. <laughs> Po, tatanggalin na po namin ni Mayor ang titig sa salupil. Ate, mga ilang kilo pre? 50.
Wala, mga 30 lang.
30 lang to. Timbangin natin mamaya ha. <laughs> Pag sobra, sa akin na.
Yo.
<laughs> Oo, pag sobra daw po, sa akin na. Pag lumampas po ng 30 kilos. Inaano mo? Tatanggalin mo na ng isang ano? Kaya pa naman eh.
Isang mata ng isang mata ang tanggal. Ito lang po kabilis maginitig dito ng buraw.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14 lang pala tayo dito.
Oo, ah. Ito na po natanggal ni Mayor. Yan. Ang sa salupil. Po. Saka iyan. Yan po yung inarya namin kanina ni Sargento Puying. Tatanggalan na po namin. Tatanggalin na po namin mga titig.